Ngayon, nakikita nila MJ, gagaya sila MJ dyan.
Sabi mo, i-ano niya. Itaas ng ganun, pas na iikot yun sa taas.
Ano, roll up. Roll up yun.
Wow, galing ah. Nalulunod pa siya.
<laughs> Sarap! <laughs>
Puro magkakapatid ka.
Saglit lang eh, babanlawan ko na yan.
Oh, sarap! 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 Sarap ligo!
Meron pa kilikili.
Ayos ka! Ayos ka! Yan na, banlaw na! Halika na! Banlaw na! Uwi tayo!
Tama na, tama na.
Tama na! Halika na! Balik na tayo! No, no, no! Hindi! Halika na! Tama na yan! Uy! Tama na yan!
Sabi mo, Tita Julie, pangit ka.
Maakit ka! Tama na yan!
Ano kayo babiyahe mo?
Ah, baba niya na?
Oo.
Sabi mo yung ano, yung sahuran, yung sahod niya ha. Pakuha mo ng ano? Ha? Wala nga akong towel. Ay, kuha mo, pakuha mo ang towel dun sa drawer ko.
Maliligo ka.
Hindi. No, no, no!
Wala.
No, no!
Natakot sa kulog.
Wala, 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 wala. Wala, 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 dun, dun, oh.
Ano?
Ayun na, dali, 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 dali.
Ano na? Tumatapon yung tubig. Kunin mo na yung hose.
Wala. Dali, dali.
Wala na, kunin mo na. Wala nang kulog.
Wala. Dali, ligo na doon, ligo na.
Balik ka na dun. Ayun o, sayang yung tubig. Bilis.
Dali, dali, ayun na.
Kunin mo na yung tubig sa hose. Ayaw na, ligo na tayo. Hindi ako pwede mababa.